Magandang araw, mga kaibigan. Today's video, nandito tayo sa tabi ng kalsada sa Barangay Dawis Norte, Carmen, Cebu. Pakita ko lang sa inyo ang view nito dito ang banda. Kasi maganda dito, mga kaibigan. No? Oh, yung barangay hall ng Dawis Norte. Yan ang barangay hall. Barangay hall sa Dawis Norte, Carmen, Cebu. Ito na siya. Maluwag ngayon ang kalsada, mga kaibigan, kasi umaga at hindi Monday. Today is Wednesday. Shout out po sa lahat na manonood nito. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless po. Pista dito, mga kaibigan. Nato yung pista dito. Señor San Roque. Oh, yung simbahan dito. Hindi ko lang masyado ipakita ang simbahan. No? Yan ang simbahan. Oh, at dito naman tayo. Dito tayo sa tabi. Marami ding mga ibon or sa Bisaya, langgam. Marami siyang mga ibon at napakaganda ng view. Dito pa din ito sa Barangay Dawis Norte, tabi ng kalsada. Kaya shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat, mga kaibigan. O, tingnan niyo lang ang view, di ba napakaganda yung mga banderita, tapos na yan. Pista pa yan. Yung Sabado, yung nakaraang Sabado. Pista sa aming barangay. Oh, ang ganda ng view dito. Probinsyang probinsya na talaga. Probinsyang probinsya, mga kaibigan. Oh. At yung may mga bundok pa. Bundok, bundok. Yan, bago yung company na yan. Wala pa, hindi pa nag-umpisa ng operasyon nila. Dito lang muna tayo. Saglit lang itong mga video na ito, mga kaibigan. Nasa 3 minutes lang ata ito. So, parang update lang to na video. Kaya o, tingnan nyo lang. Oh. Pispan to, pispan. Mayroong mga bangos diyan. Kaso kaunti lang yung linagay ng bangos. Pagandahan lang dito, mga kaibigan, pag nandito ka sa province. Kung hindi ka lang sa tabi ng kalsada, napakaganda talaga. Malayong malayo sa ingay ng mga sasakyan.
Oh, tingnan nyo, no. Ganda. Dito sa kasalukuyan kong nasa tabi ng kalsada, mga kaibigan, medyo maingay yung mga sasakyan. O, bundok. Bundok siya. Oh, paganda ba? Napakaganda ng bundok. Shout out po sa bundok dyan. Bunduan. Okay, alright. O, diba, napakaganda ng bundok. At hanggang dito na lang itong video na ito, mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta sa ating YouTube channel.